Wow! Ako Jeprox, Demon Slayer na pud ko. Ninduta gyud sa Demon Slayer oy. Nakakita ko sa cellphone ni Kuya. Gusto na ko mahimo si Tanjiro bay. Wow! Fire breathing technique. Wow! Wow! Hawda na ko oy. Mangita ko kalaban dito bay nga pwede mahimong si Muzan. Tanjiro, Tanjiro, Demon Slayer, si Jeprox. Hala! Naa si costan bay.
Ah, sakita sa akong ngipon, oy.
Nag-unsa man na si costan diya ah? Nagtanga man, nag-away siguro sila ni Agata. Basig isugo na si costan og pinya. Unya wala nagkuha og asin. Duolon na nako na be kay wa ko'y lingaw, himuon nako na siyang simusan daw be. Huy, tan tan tan. Nagunsa man ka diya? Nag-away mo ni Agata no.
Wala manggod, giaway ko sa akong ngipon, oy.
Wala kay lingaw tan.
Malingaw pa ba din na sakit ang ngipon? Sumbagon ti karon?
Yati, isuga nimo oy. Pwede ka mahimong si Muzan ba? Naa kay potensyal.
Kinsa man si Musan Rox?
Nge, dili updated sa salida karon bay katong Demon Slayer ba Infinity Castle.
Nabuang naman siguro ka, Rox. Niresulta na gud sig tanaw nimo sa cellphone ba?
Ikaw, Digimon ka kay biyahin makasi trending dili maka-updated.
Wala gihapon kasabay, kanindot sa akong cellphone katong Apple nga nay pinaakan.
Yati ninduta di oy, mao nang ipuntan.
Ih, pataka. Kinahanglan jud ka mag-ipon para makapalit kag iPhone.
Nge, mao din ang mahaluntan. May makakay ka kay imong kuya Siman. Ako ane.
Si Manloloko man to imong kuya, bulakbol mo una.
Ug naa kay iPhone tan. Sige daw tan, ipagawas daw ang imong iPhone daw, picture daw ko diri atan.
Ay, dili ko ay. Basig imo na pang iskamon.
Dili lagi tan, kabutan na ni Jeprox gud ni awo.
Ang motor makani ni kuya imong gikawat, kanina bang cellphone?
Sige na lang tan, mag-Demon Slayer na lang ta.
Agay!
Mura jud kag si Musan bay. Napay na apil kiki oh.
Yati ka, Rox, ha? Ah!
Ah! Yati, grabe si costan bay. Hawd kayo balik ko na kong kapayo.
Sige gyud, Rox, sakit na akong ngipon. Sumbagon gyud ti karon. Ah!
Bahala na kani ata di na ko nimo. Ah!
Yati ka, Rox. Pasalamat ka, sakit akong ngipon, di ko kadagan og tarong.
Di ka pa si costan. Yati, kapuya oy. Wa man gyapoy kaya bay nakaispada nam nung tako. Kusgan ko si costan kay nasakit yang ipon, hinay lang mudagan kay dili ka po ko sa gukod. Muadto ko sa unahan be kay niitom na ko para na mangita kog tubig.
Bapuas akong dula oy kay win streak ko karon. Oh, Oh.
Gi crushing. Atag tubig dai.
Ikaw na pud, Rox.
Ikaw na pod, Rox.
Oh, ako na pud ni. Salamat daw kay nawala akong uhaw.
Bullshit ka, disturbo kay ka ba? Nagdula pa ko.
Yati, uhaw mo ko kayo bay nya gigukod kong costan. May ganin na kay tubig. Wa na ko na nang inom ko dito.
Nga na makapirme, di man jud ka manangid sa kuha.
Eh, sorry ko dok, best friend bitaw ta.
Best friend sa imong naong, unya unsa may trip nimo? Na man kay kon lagi kapa-kapa.
Wala di ka kakita to, katong bago karon nga salida ba katong Demon Slayer Infinity Castle. Ah! Ah!
Di mo ang kita karog sa mga igo man ka.
Eh, ako mo kanay si Tanjiro, nakoy fire breathing technique. Ah!
Lo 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 lo, murag hero bay.
Ingana mo to sa salida god katong si Tanjiro ba katong nay fire breathing technique.
Oh, vibrating, vibrating. Bullshit ka, pili na ko.
Ay ana na lang hok, napildi naman ka. Tudluan lang ti kaon para mahimong Demon Slayer.
Ha? Unsa magid na, Rox?
Salig sako. Dali, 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 dali. Dai, baby, baby. Baby, baby, ato i-search. Ngi, nagtanaw katong ito mo gilo ang logo bay. Muguya gyud ani ni bunhok oy. Yate, balbahutog kayo bay oh, katawa katawa pa. Dali hok, tanaw na to ka i-search sa to.
Dugaya buda na oy. Naputulog kong kuwan ba?
Unsay kuan? Kini sa atong dulaon unya na na. Oh, tanawa oh.
Lao, gwapo kay bay. Lo lo lo.
Awok, awok. Nay power no, nay power no.
Bitaw, bitaw.
Mao na si Tanjiro hok, nay fire breathing technique.
Hala oh, yakin sa nang isa kanang kalaban ba?
Ikaw na.
Ah, yati ka, Rox.
Ikaw man oh, si Akaza.
Bullshit ka akong cellphone ambi.
Ayaw sa. Tudluan sa tika og katong Demon Slayer magdula tato.
Sige, unsaon man na?
Ana na ko. Dali, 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 dali. Ah, form number 1. Ah! Ikaw oh. Ah! Unsa man na imong tinigbasan oy? Mura man og juyams. Abi na bi.
Oh, mura may kagjuyams.
Ah! Ay dapat ani hok. Tagsa ta og espada hok. Muli sa kong balay kay magkuha og espada paabot ra ka dire.
Basig dili mo ka mobalik ha.
Mubalik lagi ko. Ibili na ko ning espada nako.
Bantay ka di ka mobalik ha.
Mubalik lagi ko. Lagi promise. Muadto na ko ha. Bye-bye.
Sige, bantay ha, balik ka. Ako kinambalian nimong espada. Ingan daw nako ni bay. What?
Impas yun karon sa ako si Bunok. Oh, napaw nagtingog pa. Itugan ko ni si Ahang Papa be.
Ay, unsa kay guba na kong motor ha? Ako siguro ni spark plug. Unta gitarong to ni Bunhok bantay mo maisan ni present pang butao nga mo bantay maisan.
Kol, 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 kol. Si Bunok kon nagtanaw katong yelo gitom do. Oh, tanawa ko lo.
Mao day nagpasalig nga mo bantay sa maisan, nagpahilom-hilom ra day nagpautog, bantay lang to Bunhok to. Bunhok, bantay lang ka.
Tara ko atong atuta. Naa dito sa kilid oh.
Tara ta.
Kulo, kulo. Oh, iyabi ni cellphone. Oh, wala, napa si Iba oh, tanawa.
Oh, ihabi taw ni cellphone, bantay lang tong Bunhok to.
Ano yung Jeprox bay? What? La. Hagda na nakuha ni oy. Sa to? Demon Slayer?
Tara kulo, tara kulo. Ako ko ni Tanjol.
Pa?
Unsay pa unsa man nimo gitanaw nga yellow gitom? Tara ta, uli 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 uli.
Eh, bantog din kubol si Bunok pa. Pareha mo ta may gidad. Utobo na kita si Bunok ba? Hawda jud ni nako eh. Pasalamat sa nako. Demon Slayer na jud ay kumay kay. Napahawa man akong demons na ka Bunok.